Hello mga kabatang helmet! Siyempre, today is a very, very happy day. Sa lahat ng mga bagong pasok sa channel to, please don't forget to click the subscribe button at tiny bell para lagi updated sa lahat ng mga inepalan sinasawsawan namin videographer. And for today's video, videographer! Siyempre, magre-react muna tayo mga batang helmet. Siyempre nga, ma-react nga tayo, diba? Naku, mega love shoutout muna kay Ate Mercy Tayhon <laughs> na nakita natin kanina sa SM. Naku, eto na videographer, may bago pong upload si Prof.
Oo.
Doc Cielo Magno sa kanyang TikTok account. So, eto naman, pag-uusapan yung mga pangmalakasan na minahan.
Oo nga.
No, videographer?
Mm.
Grabe din yung minahan na yan eh. So, ito, panoorin muna natin.
Noong mga nakakaraang araw po, nadinig natin yung talakayan sa lower house at sinasabing yung mining ay isang ebidensya na kung saan nagpapatunay talagang kailangan ng buksan yung ating konstitusyon dahil ito daw ay restrictive at dahil sa pagiging restrictive nito, kaunti ang foreign direct investment na pumapasok sa mining sector. Isa po itong kasinungalingan dahil noong 2004 pa lamang ay nag-decide na ang Supreme Court na pwede ang 100% foreign-operated mine sa Pilipinas. In fact, meron na po tayong mga FTAAs na 100% foreign-operated. Ngayon, ano nga ba ang dahilan kung bakit ganito ang sitwasyon sa mining sector? Isa-isahin po natin at hindi po konstitusyon ang dahilan dyan. Alam niyo po, wala tayong malinaw na polisiya sa Pilipinas kung saan nga ba pwede lang magmina at kung saan ang mga no-go zones. Halimbawa, ang Sibuyan Island, known as the Galapagos Island of Asia. Pero pinayagang magkaroon ng pagmimina. Alam niyo po kasi, hindi porke may mga minerales sa isang lugar ay automatic mining na dapat ang ginagawa. Meron pa po silang mga ibang environmental, economic at social purposes at lahat po na ito ay dapat isinasaalang-alang sa pagdedesisyon kung saan maaaring magkaroon ng mina. Ngayon, sa kasalukuyan, ang nangyayari, papayagang magmina, babawiin dahil magkakaroon ng conflict sa community level. Hindi po talaga magkakaroon ng investment sa mining kapag ganyan ng ganyan ang mga nangyayari. Pangalawa, wala po tayong transparency sa pag-i-issue ng mga licenses. Ni hindi po natin alam kung kanino at paano nag-a-apply ng mga lisensya dito sa MGB at sino-sino tong mga nabibigyan. Meron nga ba talaga silang kakayahang magmina sa Pilipinas? Ito po ay napaka-prone sa speculators. Basta may pera ka lang, kaya mong mag-hire ng miners, pwede ka nang bigyan ng lisensya. Mas maganda po sana, mas maging transparent ang MGB at ilatag, i-post online kung sino ba tong mga taong to na nag-a-apply sa pagmimina sa Pilipinas at ilan dyan ang politiko.
Sa usapin naman po ng taxation, alam niyo po ba na sa kabuuang profit ng mining sector, ang napupunta lamang sa gobyerno bilang may-ari ng mineral ay 40%? Sa palagay niyo po ba, fair na share ito para sa ating pamahalaan? At sa kasalukuyan po, pinopropose sana na taasan at mag-impose ng royalty sa mga mining na hindi nagbabayad ng royalty. Pero ano ang ginawa ng House of Representatives sa pamumuno ni Speaker Romualdez? Imbis na taasan ang mining, taxation at royalty sa Pilipinas, ito po ay ibinaba para sa mga mineral reservation areas. Obviously, hindi po ito para sa interes ng taong bayan, kung hindi para sa interes ng mga minero sa Pilipinas. Ano nga ba ang involvement ni Speaker Romualdez sa mining sector? Pang-apat po, kailangan talagang kinikilala ng pamahalaan ang karapatan ng mga komunidad na maapektuhan ng mining, lalo na po yung ating mga indigenous communities. Alam niyo po kasi, kapag pinayagan natin ang mina, sila naman po ang magdurusa. Kaya bago po talaga payagan, kailangan mapaliwanagan, kailangan madinig yung kanilang mga concern. Sa kasalukuyan po kasi, kahit na minsan malakas ang oposisyon sa community level, wala silang magawa at tuloy-tuloy ang pagmimina. Ito po ay magdudulot ng conflict. Sino pong investor ang gustong pumasok sa isang lugar na may conflict? Pag-usapan naman po natin, alam niyo po ba na sa mga taxes na yan at royalties, dapat may share ang local government units para matugunan din nila yung pangangailangan ng community nila. At sabi ko nga po, sila ang una-unang naapektuhan ng mining sa Pilipinas. Alam niyo ba na kahit na nasa batas na may share ang ating mga local government units ay hindi yan lumalabas ng on time at taon-taon. So napaka-unpredictable po niyan. Basic na sana nagawa ng national government. Pero hanggang ngayon po, hindi nagagawa. Pag-usapan naman din po natin yung mga obligasyon ng minero sa Pilipinas. Halimbawa, itong Pax Libera Mining na <laughs> nag-ooperate sa Tawi-Tawi. 2021 pa po, tapos na yung kanilang operasyon, na extract na nila yung nickel na gusto nilang i-extract. Pero hanggang ngayon, wala pa ring rehabilitation and decommissioning commitments. Sino po ba ang affiliated dyan sa Pax Libera Mining? Dating secretary ng DENR, si Mike Defensor. Isipin nyo, 2021, tapos na pagmimina, hanggang ngayon, wala pa ring rehabilitation. Ito namang Rapu-Rapu sa Albay, ganun din, 2013, natapos na ang pagmimina. Hanggang ngayon, walang alam ang ating local governments kung ano na nga ba ang tunay na status ng rehabilitation sa area na to.
Talagang magtataka po kayo kung bakit magagalit ang mga komunidad at stakeholders sa mining dahil itong simpleng rehabilitation at decommissioning hindi magawa. Magtataka pa kayo kung bakit may conflict at walang investor sa sektor. Pag-usapan naman po natin yung monitoring at environmental compliance ng mining companies. Nakalagay po sa batas, dapat quarterly merong monitoring at dire-report nito yung compliance nila sa mga environmental laws natin. Gusto ko pong tanungin sa mga communities na nasa mining areas, nakakita na po ba kayo ng mga monitoring reports na to? Alam niyo po ba yung status ng operation sa inyong area? Alam niyo po ba yung quality ng tubig at kung may epekto ang mining dito? Alam niyo po ba yung quality ng hangin? At may epekto ba ang mining dito? Meron bang ginagawang effort ang mga mining companies para panatilihing malinis ang tubig, na hindi sila nag-over-extract ng tubig at hindi maalikabok sa mga communities? Yan po sana ang nilalaman ng mga quarterly monitoring reports na hindi man lang accessible sa kahit na sino, na dapat ay ginagawa na ng Mines and Geoscience Bureau na available on time sa lahat ng gustong makakita nito. Wala rin po tayong access sa halos lahat ng mga basic information ng mining sa Pilipinas. Nakakita na po ba kayo ng Environmental Impact Assessment o ECC man lang ng isang mining operation? At ang pinakahuling punto po, sa palagay nyo, may papasok kayang foreign investor sa Pilipinas sa isang sektor na politically exposed? Alam na alam po natin ang involvement ng mga politiko sa mining sector, pero hindi nyo makikita yung mga pangalan nila sa mga dokumento ng kumpanya. Sila po ang tinatawag na beneficial ownership ng mga kumpanyang to. At wala po tayong batas sa beneficial ownership. Ang ibig sabihin po ng beneficial owners ay yung mga tunay na nakikinabang sa mining sa Pilipinas. Ngayon, kung alam natin na maraming politikong involved sa mining sector, sa palagay niyo po ba nakakadagdag to sa pagiging attractive ng mining sector sa foreign investors? Sinong foreign investors ang gustong ma-involve sa mga politiko? Sa dami po ng na-discuss ko na to, obvious na obvious na hindi konstitusyon ang may kasalanan kung bakit walang foreign investors sa mining sector. In fact, itong mining sector ang ebidensya na kahit buksan pa natin at gawing 100% allowed ang foreign investment, ay hindi yan matutupad at walang growth na mangyayari kung hindi gagawin ng gobyerno ang kanyang responsibilidad na ipatupad ang ating mga batas, mas maging transparent, kilalanin ang karapatan ng mga mamamayan at tugunan, sugpuin ang korupsyon sa sektor. Huwag po nating hayaang gamitin ng mga politiko ang konstitusyon Bilang excuse sa hindi nila pagtupad at paggawa ng kanilang mga trabaho para tugunan ang mga batayang pangangailangan ng mamamayang Pilipino. Ang mining po ay hindi ebidensya ng pagiging close ng ating konstitusyon sa foreign investment. Ebidensya po to ng failure of governance.
O, di ba, videographer? Ano masasabi mo? Ang dami palang mga aspeto, no, about sa mga mining.
Mm.
Talaga may proseso rin pala. Pero yun nga, yung tax, no, para dyan sa mga mining corporation, parang binaba pa yata, no? Binabaan.
Binabaan pa siya.
Pero mas maganda sana kung mas tinaasan para naman, di ba, yung mga resources na kinukuha, o di ba? Yung mga pilit na pinupukpok-pukpok, eh magbigay naman sila ng magandang kontribusyon para sa gobyerno sa pamamagitan ng tax.
Hmm.
Eh kaya lang nga, eh mukhang binabaan pa.
Mm.
Eh, Bichugoper, ikaw, ano masasabi mo?
Hmm. Eh di maghukay sila na maghukay hanggang makarating sila doon sa kailalim-laliman.
Sa Yamashita. <laughs> Sa Yamashita.
Oo, doon sa Tallano Gold. Baka nandun na yun.
Wow! Meron kaya talaga nun? Baka yun kaya yung ano, hinuhukay na charot. Pero ito nga mga kabata helmet. Dahil yung iba sa atin, sabihin, naku, wala naman kami pakialam dyan. Ano bang makikita namin dyan?
Oo nga.
Bakit kailangan?
Paki ba namin dyan?
Oh, ba't kailangan pa namin problemahan yung mga minahan na yan? Ba't kailangan pa natin pag-usapan yung issue na yan?
Oh, bakit? Oo.
Kami ba ang may-ari ng minahan? May nakukuha ba kami dyan?
Oo. May bundok ka ba dyan?
Alam nyo mga kabata helmet, kailangan din nating malaman kung ano yung mga nagaganap at nangyayaring mga ganyan, di ba, Videographer?
Mm. Mm.
Kasi may ambag din tayo. Kasi nga yung tax nga natin, di ba? Oh, kunwari, may ipapatayo, Videographer, may proyekto para dito sa lugar na to.
Hmm. Hmm.
O, anong budget yan? Siyempre, Videographer.
Sinong nakapirma dyan?
Oh,
Sinong kikita dyan?
yes. Sino-sino, di ba?
May kikitain ka ba?
Oh, di ba? May makikikba ka ba?
O, aray ko naman.
Oh.
Dahan-dahan naman sa kickback.
Sorry, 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 sorry.
Ito naman eh.
May makukuha ka ba dyan? O, di ba?
O, anong kukunin ba dyan?
Yung pirma ko, may bayad ba dyan? May mga ganong katanungan, mga kabata helmet.
Oo.
Siyempre, kailangan din natin maging aware and karapatan natin maging aware. Lalo na kung yung proyekto, ha, Videographer, ng LGU.
Mm.
Papagawa to ng ano, tulay.
Mm.
So, yung tulay na yan, duduktong doon sa minahan.
Mm. Oo.
Magagawa ba yung tulay na yan? Magkano yung budget para sa tulay na yan?
Oo.
May mga ganon. Pero ito nga, Videographer, during the pandemic era, mabalik ko lang.
Hmm. Hmm.
Yung Dolomite.
Oo nga no.
Alam niyo mga bata helmet,
Dolomite Beach?
yan yung hindi ko pinuntahan para i-vlog.
O bakit? Eh para sa mental health yun ah.
Mental health, eh masinghot ko yun. May kakaroon pa ako ng respiratory problem. Alam niyo mga bata helmet, yung mga kasabayan kong mga YouTubers and vloggers that time, nagpuntahan sila doon, vlog-vlog sila, picture-picture, video-video.
Mm.
Hindi talaga ako pumunta. Kahit malapit-lapit lang ako dyan sa Dolomite Beach na yan.
Bakit naman?
Hindi ko talaga siya dinayo, hindi ko siya pinuntahan.
Sana pinuntahan mo naman. Para makita mo first hand.
Hindi na, Videographer. Kasi, pag nalanghap ko yan, at nashoot yan sa baga ko, aba, Baka asmahin pa ako.
Eh di ba sabi nga, huwag mong tatanggalin ang iyong face mask.
Bakit? Sa tingin mo ba? Kaya ng face mask mo, yung may barrier ba yan na talaga mafi-filter, yung masisinghot mo doon? Eto pa, videographer. May nabalitaan pa ako.
Ano?
May nagtanong kasi, kapag daw ba inalod yan or inalon, yung buhangin na yan.
Ano? Hmm. Hmm. Ah.
Kasi di ba, hindi naman yan natural na buhangin na galing doon sa lupa na yon.
Hindi.
Kinuha lang yan sa minahan at itinambak doon. Di ba?
Oo. Mm. Magkano yun?
Di ba sabi nga nila, galing nga sa minahan yan, di ba, videographer?
Oo. Tsaka magkano nga pala yun?
Buhangin. Yun pa isa. Magkano ba yung naging budget yan sa Dolomite?
Million ata. Pero during the pandemic era.
Kasi pandemic era ba yung sumabog, pumutok yung ano, pangmalakasan na issue ng Dolomite Beach na, ha, during the pandemic? Nagawa pa na magawa itong Dolomite Beach na halos lahat nagkakasakit na regarding or in terms of respiratory.
Oo. At halos lahat, karamihan ng ating mga kababayan, bawal lumabas.
Bawal lumabas noon.
Siyempre, kasali tayo dun.
Kaya
Nangangarap na sana'y may makain ulit.
nga, pero na, di mo masabi paano nagkaroon ng budget at gaano kalaki yung budget at nauna pang bigyan ng budget yun. O talagang meron na sigurong nakalaan na budget para doon.
Baka may budget na para kay Dolomite, pero walang budget para sa mga ayuda, para sa ating mga kababayan, para sa ating lahat, para sa ating mga pagkain at mga iba pang gastusin during the pandemic era.
Eh, videographer, mabalikan ko lang talaga. During the pandemic era, wala naman talagang nabigyan ng pangmalakasan na ayuda mga bata helmet na bawat pamilya talaga. Swerte yung mga pamilya na kasama sa listahan. Swerte yung mga pamilya na talagang naabutan. Diba?
Oo.
Pero, yung pangkalahatan, may balitaan pa nga ako noon, videographer, pag nakatira sa village, wala nga pumapasok sa kanilang ayuda. Yun nga nirereklamo nila, tao din naman daw sila.
Wala. Oo.
<laughs> Diba? Lahat naman ay nakaranas at naapektuhan ng COVID no time na yon. Pero ito nga, mga kabata helmet, nagtataka ako, paano nga pala yung Dolomite? Ayun na nga, may nagtanong. Paano nga daw pag inalod or na-wash out yan? Babalik daw ba ulit yun? Diba hindi?
Hindi na siya babalik.
Fly-fly na yon, mag-swim-swim na yung buhangin doon.
Mag-swim-swim na siya kasama ng tubig under the ground, under the river, under the sea.
Kasi hindi naman siya natural na nandun.
Hindi naman siya taga ron eh.
Nilagay lang yon unlike nung mga nasa beach talaga, like doon sa San Fabian.
Yung buhangin.
Yung buhangin talaga. Talaga apakan mo, buhangin talaga doon sa beach.
Oh, yung buhangin nakatira talaga doon. Pero the dolomite, it will, magapunta man lang siya doon, sumama man siya doon sa tubig, pag nag-wave-wave ba.
Nilagay lang doon, te!
Tapos punta na siya doon sa dagat.
Punta na siya sa Manila Bay. Magkakaroon pa ng ano yan eh, bara sa drainage. Nako.
Oh, tapos hukay ulit ng dolomite. Oh, dalin ulit sa Dolomite Beach.
Videographer, paano yun? Talagang naghukay sila sa mga minahan para i-transfer dun sa Manila Bay?
Oo, kasi alam mo kasi, para yan sa mental health during the pandemic era, during the lockdown.
Mental health talaga.
Oo, mental health. Kasi kailangan man yan ay.
Sabagay, nakita ko naman talaga, Videographer, na ang dami talaga namasyal. Nagkaroon pa nga ng pilang araw sa labas, di ba?
Mm. Oo, para masaya ba?
Kailangan may dala ka pang ano, vaccination card. Nakakaloka na talaga. During the pandemic, may COVID pa talaga nung time na yun. Naputok na putok pa ang COVID. Pero nagkaroon ng ganda. Ang weird lang talaga. Pero ayan nga, mga batang helmet.
Bawal lumabas.
Paano nga yun? Oh, pero pwede pumasok sa Dolomite Beach. Pero ayun nga, mga batang helmet, yan ang malaking question nga, no? Yung Dolomite, no? Paano kaya funding niyan? Gaano kalaki? And paano talaga siya na-aprobahan? Pero ayan, i-comment down below nyo dyan kung ano masasabi nyo. And stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sadyang nagtatanong lang tayo kasi may mga bagay na kailangan talagang pagtanungan at itanong. Pero talaga, buti na lang talaga may mga ganyang TikTok vlog si Prof. Doc Cielo Magno at talaga naging aware tayo, no? Ay, ganun pala yung nangyayari. Ganun pala yung proseso.
Uy, balitaan nyo kami kung sino man yung may-ari nun.
Balitaan nyo kami, ha? Oo, balitaan nyo rin kami. Paano nga yung Dolomite Beach?
Oh, paano yung ano, yung naging usapan?
O, ayan ha. Kaya nga, di ba?
Sino yung nagkapirmahan?
Yung pirmahan talaga at sino yung kapirmahan. So, ay mga batang helmet, sabi nga sa buhay niya, nag-helmet din ang mukha, keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Sarap talaga. Halika nga, punta nga tayo Dolomite Beach.
Uy, punta na tayo San Fabian.
Dali ko din yung bibi ko.
Kasi talaga may beach to. Beach na tayo.